Sa parating na eleksyon 2025, madaming celebrities ang nagnanais na makapasok sa Senado. Ang iba sa kanila ay nakapaglingkod na bilang senador. Ang iba naman ay first time kung sakali mang manalo sila. May advantage kaya ang pagiging sikat at kilala nila para manalo sila? The Philippines Showbiz List presents Celebrities na tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Willie Revillame. Si Willie Revillame ay palaging kasama sa mga pre-election surveys bilang isa sa mga posibleng kandidato sa Senado. Ngunit nagdulot pa rin ng sorpresa nang siya ay tumalon at opisyal na sumali sa 2025 Senate race kasabay ng pagtatapos ng filing period noong Martes ng hapon, October 8. Na tumatakbo bilang independent candidate ay sinagot ang mga tanong na nag-udyok siyang tumakbo dahil madalas niya nakikita ang mga edukadong politiko na nag-aaway at nais siyang magdala ng isang tao na may mabuting puso sa mataas na kapulungan. Ayon kay Willie, hindi siya abogado, hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat public servant na namumuno sa anumang lokal na gobyerno ay ang pagkakaroon ng kind heart. Sinabi ni Willie na sa kanyang 21 years bilang host ng variety shows, patuloy siyang tumatanggap ng parehong mga kahilingan mula sa mga tao sa pangangailangan tulad ng tulong pinansyal para sa mga gamot, medical treatment at tuition. Ito anya ay patunay na ang mga batas ng bansa ay nabigo na mapabuti ang buhay ng mga mahihirap. Naniniwala si Willie na tama ang kanyang naging desisyon na tumakbo sa Senado. Kung hindi man daw siya mapagbigyan ng pagkakataon na manalo, tatanggapin niya ito at ibig sabihin ng anya, hindi siya para sa larangang yon. Sinubukan na noon ni Willie na pumasok sa politika higit isang dekada na nakalipas sa pamamagitan ng kanyang One Will Serve Party List Group noong 2012, ngunit tinanggihan ng COMELEC ang grupo. Tito Sotto. Veterano na sa politika, naghain si dating Senate President Vicente Tito Sotto III na kanyang Certificate of Candidacy noong October 2 na nagnanais na makabalik sa Senado kung saan siya nagsilbi ng kabuuang 24 years. Ang 76 years old na si Tito na nagsilbing 23rd Senate President mula 2018 hanggang 2022 ay kasama sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon. Siya ay unang nahalal na senador sa 1992 midterm elections. Noong 2022 elections ay natalo si Tito sa pagtakbo niya bilang Vice President at sa 2025 midterm elections ay nais na makagawa ng political comeback sa pamamagitan ng Senado matapos ang 3 taong pahinga. Samantala, hindi kaila na ang termino ni Tito sa Senado ay hindi nakaligtas sa mga kontrobersya. Karamihan ay dahil sa kanyang konserbatibong pananaw sa reproductive rights ng mga kababaihan. Kaya sa tanong kung bakit siya tumatakbo ulit, sinabi ni Tito na maraming dahilan at maraming factors at unang araw sa tingin niya ay dapat ipasa ang bill na isinampa niya noon na hindi naaksyonan at iyon ay ang right sizing of the government. Idinagdag ni Tito na muli siyang magtataguyod ng isang batas na magbabawal sa fake news at peking nilalaman.
Phillip Salvador. Kabilang ang action drama star na si Phillip Salvador sa naghain ng kandidatura para sa 2025 elections noong October 3. Sa edad na 71, sinusubukan niya ngayon ang kanyang kapalaran na maging senador. Nang tanungin kung ano ang nag-udyok sa kanya na tumakbo para sa isang pwesto sa Senado sa halip na ibang mga posisyon, sinabi ni Phillip na mga mahihirap na kababayan nating nakakahalubilo niya sa maraming lugar na kanyang pinupuntahan ang humimok at nagbigay sa kanya ng inspirasyon na kumandidato siya. Ayon pa kay Phillip, sasali siya sa laban kahit siya ay manalo o matalo. Nang tanungin naman tungkol sa iba pa niyang karanasan na maaaring maging batayan para sa mga botante, ibinahagi ni Phillip na bukod sa pagiging aktor, siya ay may kamalayan sa mga suliranin ng mga tao na kanya nakakasalamuha habang siya ay bumabiyahe sa bansa. Kanya binigyang diin na kapag nananaig ang corruption, hindi mawawala ang mga krimen at kahirapan. Ibinahagi ni Phillip na ang kanyang plataporma ay kapayapaan at kaayusan upang mapigilan ang mga krimen sa bansa. Sinabi niya na nais niyang palakasin ang mga ahensya ng pagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pagtaas ng budget para sa modernisasyon ng mga pulis at sundalo. Sinuportahan si Phillip ng Partido Demokratiko Pilipino, ang political party na pinamumunuan ng dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Noong 2016, sinubukan ni Phillip na tumakbo bilang vice-gobernador sa Bulacan, ngunit siya ay naalis sa panghuling listahan ng mga botante sa lalawigan ilang araw bago ang halalan. Jimmy Bondoc. Opisyal na sumali ang singer-lawyer na si Jimmy Bondoc sa laban para sa Senado sa susunod na taon. Isang dating opisyal ng PAGCOR, nagsampa si Jimmy ng kanyang kandidatura para sa pagkasenador sa ilalim ng PDP Party sa Commission on Elections noong October 6. Naroon si Senator Robin Padilla, Pangulo ng PDP Party, upang suportahan siya sa kanyang kandidatura. Kung siya ay mahalal na senador, nangako si Jimmy na itutuloy ang mga hakbangin upang alisin ang korupsyon sa gobyerno, i-optimize ang music and entertainment industry bilang bahagi ng ekonomiya at puwersa ng trabaho at iba pa. Nais din niya na magkaroon ng ilang pagbabago sa Senado, simula sa pagbabalik ng diplomacy sa gitna ng mga alalahanin sa paraan. Nilinaw naman ni Jimmy na hindi siya tutol sa mga investigasyon ng Senado na may layuning tulungan ang batas. Ngunit binigyang diin niya na ang ilang usapin ay mas mainam na hawakan ng mga korte. Bong Revilla. Si Senator Ramon Bong Revilla Jr. ay nagsilbi ng tatlong termino sa Senado mula 2004 hanggang 2010, isa pang termino mula 2010 hanggang 2016 at isang bagong termino mula 2019 hanggang 2025. Hanggang February 2024, si Bong ay nakalistang isa sa mga senador na may perpektong attendance. Sa paghahain niya ng kanyang COC ay sinalubong siya ng isang marching band at ilang dance breaks para sa muling pagkakaluklok sa Commission on Elections sa Tent City ng Manila Hotel noong October 7. Sa mga placard, watawat at shirt na may larawan at pangalan ni Bong, sumayaw at humiyaw ang kanyang mga taga-suporta. Si Bong na naakwit sa kasong plunder, kaugnay ng multi-billion pork barrel scam, ay ang unang kandidato ng Lakas CMD para sa 2025 Senate race. Siya rin ay kasama sa slate ng Senado ng administrasyon ni Marcos.
Sinabi ni Bong na plano niyang bigyang prioridad ang mga hakbangin na tutugon sa tumataas na presyo ng mga bilihin, lumikha ng mga programa para sa mga magsasaka at mangingisda, i-update ang Philippine Building Code para sa kontrol ng pagbaha, bawasan ang optional retirement age para sa mga empleyado ng gobyerno, at isang hakbang na makakatulong sa pagbibigay ng karagdagang benepisyo para sa mga barangay workers, nurse, guro at iba pa. Erwin Tulfo. Opisyal na sumali ang broadcaster at congressman na si Erwin Tulfo sa 2025 senatorial race noong October 6 nang isampa ang kanyang kandidatura bilang bahagi ng 12-person slate ng Alyansa ng Administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Si Erwin ay isang bagong miyembro ng Lakas CMD ni Speaker Martin Romualdez. Hindi naman pinansin ni Erwin ang mga akusasyon na nagtatayo ang mga Tulfo ng isang political dynasty sa legislative. Hanggang wala anyang batas, hayaan na magdesisyon ang tao. Kung mayroon ng batas, titigil sila. Ayon kay Erwin, ang political dynasty ay matagal nang issue. Naniniwala siyang hindi ito titigil hanggang walang batas. Kung siya ay mahalal, sinabi ni Erwin na kanyang uunahin ang mga batas na makikinabang ang middle class. Lito Lapid. 3 dekada na sa politika at kilala ng kanyang mga tagahanga bilang Supremo ng Senado. Si Lito, na nanalo sa kanyang kasalukuyang pwesto sa Senado noong 2019, ay nagnanais ng isa pang termino upang mapakinabangan ang dalawang sunod-sunod na terminong pinapayagan ng batas. Si Lito na bahagi ng slate ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas 2025 para sa Senado ay nagsilbi ng 3 termino sa mataas na kapulungan. Ang kanyang unang 6 na taong termino ay mula 2004 hanggang 2010 at siya ay na-re-elect noong 2010. Noong 2015, matapos ang halos 12 years sa Senado, inamin ni Lito na siya ay nakakaramdam ng hindi pagkakaakma sa Senado. Sinubukan niya tumakbo bilang mayor ng Angeles City sa Pampanga noong 2016, ngunit hindi siya nagtagumpay. Sa kanyang 2 minutong talumpati, ipinagmalaki ni Lito ang kanyang karanasan habang humiling sa mga mamamahayag na wag na siyang tanungin. Nangako ang senador na itutulak ang mga batas ukol sa agritourism sakaling siya ay muling mahalal. Sinabi rin niya na palalawakin niya ang Lapid Law o Free Legal Assistance Act ng 2010 na nagbibigay insentibo sa mga abogado at law firms na magbigay ng libreng legal na serbisyo sa mga mahihirap. Doc Willie Ong. Ang former vice presidential candidate and doctor vlogger na si Willie Ong ay sigurado naman sa kanyang pagtakbo bilang senador sa halalan ng 2025 sa kabila ng mabigat na karamdamang abdominal cancer. Ang COC ni Doc Willie ay isinampa ng kanyang asawang si Dr. Liza Ong sa kanyang ngalan. Emosyonal na pinasalamatan ni Liza ang mga taga-suporta ng kanyang asawa para sa kanilang mga panalangin para sa kanyang paggaling. Sinabi naman ni Doc Willie na tatakbo siya kahit walang pondo o sponsor. Binigyang diin niya na dadaan siya sa panahon ng kampanya at halalan sa pinakapayak na paraan at idinagdag na hindi siya magiging konektado sa anumang mga politikal na personalidad.
Manny Pacquiao. Ang dating senador at boxing great na si Manny Pacquiao ay nagnanais na muling pumasok sa larangan ng politika matapos isampa ang kanyang Certificate of Candidacy para sa senador sa eleksyon 2025 kung saan ay sinamahan siya ng asawang si Jinky. Sa kanyang muling pagtakbo, nangako si Manny na ipagpatuloy ang laban kontra sa korupsyon sa bansa at sinabi na siya ay naniniwala kaya naghirap at nagdusa ang sambayanang Pilipino kung saan maraming walang trabaho, bagsak ang ekonomiya ay dahil sa korupsyon. Tinawag din niya ang mga pamilyang di umano'y ginawang negosyo ang politika. Ngunit inamin na walang batas na pumipigil sa mga dinastiya matapos ituro ang kritisismo laban sa lokal na kandidatura ng kanyang anak na si Michael sa General Santos City. Unang nahalal si Manny bilang senador noong 2016 at nakakuha ng ikapitong pwesto sa senatorial race nang tumakbo siya sa ilalim ng Partido Demokratiko Pilipino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang unang termino bilang senador, si Manny ay may pinakamababang record ng attendance sa ikatlo at huling sesyon ng 17th Congress, ayon sa datos mula sa Senado. Sa pagbabalik Senado ay kabilang si Manny sa senatorial slate ng Administrasyong Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos.